Hello, hello mga katigang. First break tayo. Ito yung salad of the day. Ewan ko kung ano itong yellow-yellow niya. Tikman natin yung yellow-yellow. Parang kalabasa yata. Hmm. Ewan ko mga ito. Pero parang ito, parang ano ito, barley ito eh. Parang barley itong parang bigas. Yung itlog mo.
Barley.
Barley ba ito? Oh, barley daw. Yung parang bigas. Kung minsan na masarap din ginagawang soup ito eh, barley. Barley soup. Yung itlog natin nandiyan. <laughs> Linagyan ko ng ano, chicken meat. Yan, chicken meat ito. Pinatungan ko. At saka yung kulo. <laughs> Oranges na maliliit. At saka yung mga ano dyan, ano nilalagay ko dyan. Ito naman, yung kinuha kong ano, uh, dessert ko. May fruits din, blackberry. At saka yung panulak ko ay hiniwalayan ko muna si ano, si Taso at saka si uh, tiba-tiba, tiba na. Sa ritual muna tayo. Ito. Kaya ngayon, ano pang gagawin natin? Kainan na. Bye-bye.